Hello guys, gusto nyo bang malaman kung paano gawin yon? Tara, samahan nyo ako kung paano gawin yon. At paano gawin tamad yung sarili. <laughs> Okay guys, let's go!
Ayan guys, tara, turuan ko kayo. Punta kayo sa Google and then hamburger icon Google and settings, Google Assistant. Now, hanapin mo yung Hey Google Voice. And then, lalabas yan. Yan, bibigyan ka ng trial. Eh, kailangan mong i-blue yan. Then, tingnan mo yung mga binibigay sa'yo. Sabihin mo lang yan kung anong yan. Okay, yan, ganyan. Sabihin mo yan para ma-match yung voice mo. So, ayan. Hanggang sa mag-, ma-full yung blue, sabihin mo yan kung ano yung binibigay sa'yong mga sasabihin mo. Ayan. Then, pag okay na lahat yan, hindi ko kasi pwedeng sabihin kasi gagayahin ako ng Google.
Yan, practice
<laughs> Ayan, hey Google, it's ready na ako. So, pwede na. Good luck. And then, next. Pindutin mo naman yung next. And then, yan. Sign mo lang yan. Oh, okay na. And then, agree mo na siya. Agree. And then, testingan naman natin ngayon.
natin. Hey Google, screenshot.
Testingan natin mag-screenshot. Yan. O, diba? Nag-screenshot na siya.
There'll be thunderstorms, with a high of twenty-seven and a low of twenty-six.
Tapos, tingnan namin yung weather. Ayan.
Okay.
Nagpakitang gilas si Google. Pinakita yung weather tomorrow.
Hey Google, I want watch YouTube, Michael Bolton music.
And then, gusto ko naman manood ng YouTube.
Can you play to me?
Sabihin mo lang yan. Pero wag mo kakalimutan lagi yung sabihin na Hey Google para ma-match yung voice mo. Pag wala yun, hindi ka niya susundin. Kasi minsan may topak din si Google. So, kailangan mo sabihin yung Hey Google.
And a low sky.
Ayan, diba? So, mga katulad kong mga tinatamad or may ginagawa ka, for example, naghuhugas, pwede mo siyang utusan na basahin mo yung mga message or pwede mo siyang utusan na tawagan.
Diba?
Ayan guys, kung nagustuhan mo naman yung video, please like and share and pakipollow na rin po. Maraming salamat at kung may gusto kang ipatutorial, please comment down. Thank you!